Uy, sakto guys, malapit na mag alas 7. Nag-aabang kasi ko ng mga pasahero ko dito sa may Jollibee. Kaso nga lang parang nagsialisa na pala boy. <laughs> Kanina pang umaga umuwi yung mga trabahador dito sa Jollibee. Tara nga, pasok nga tayo guys, baka may mga natitira pa. Tao po. <laughs> Baka may tao dito sa may CR. Pwede ba tayong pumasok dito? Uy, silipin nga natin guys. What? Wala namang tao dito sa may loob ng CR. <laughs> Wala tayong masasakay na pasahero. Eh kasi guys, eto tingnan nyo. What? Ayan oh, naghahabal-habal nga pala ako dito boy. Nag-aabang ako ng mga pasahero nating may sasakay para kumita ako ng pera. <laughs> So guys, eto nga pala sa Jollibee, andi dito ako nakatambay no. Kaya guys, bago natin simulan yung araw na to at maghanap pa ng ibang pasahero, eh make sure muna na nakapag-subscribe ka na no, at nakapag-like ka na rin ng video para makakain ka na ng Jollibee ulit. <laughs> Bilis, mag-subscribe at mag-like ka na para sa Jollibee. Tara tara guys, maghanap nga tayo ng ibang mga tao dito na maisasakay natin. Ay no, <laughs> tingnan nyo guys, may kahoy pa talaga tong ating motor kasi dito sila sasakay. At yung driver, syempre, andyan sa may motorsiklo para marami akong pasahero nga pwedeng mailagay. Eto boy, nakasakay na ako sa may habal-habal kong tricycle. <laughs> Tara tara, buksan na natin yung makina boy. Ayan, binuksan ko na yung makina. Andar na tayo. What? Ang lakas na pala ng usok na itong ano ko, tambucho. Baka mamaya eh may sira na pala yung makina natin. <laughs> Oh, teka, may tao dito. What? Parang kilala ko to ah, si Dokleng pala to boy. <laughs> Hoy Dokleng, ginagawa mo dito?
Uy, idol, andito ka pala. Ang ginagawa mo rin?
Eto, naghahabal-habal ako. Naghahanap ako ng mga pasahero na ihahatid ko sa mga lugar na gusto nilang puntahan.
Ah, ganun ba yung habal-habal, idol?
Oo, ayun oh, kikita mo ba yung mga kahoy na yan? Eh, mahaba yan kasi diyan ko sila isasakay para marami akong pasaherong kasya ilagay.
What? Napakahusay naman ang diskarte mo, idol. Eh, samantalang ako, naghahanap ako ng mabibili kong pyesa para sa aking sasakyan na owner.
What? Sasakyan mo tong owner? Aba, grabe. Ang Pinoy na pang Pinoy to ah. May nakalagay pa ditong flag ng Philippines. Napakaangas naman nito sasakyan mo, Dokleng.
Abay, syempre naman, idol. Eh, nakamagkano ka na ba sa kita mo?
Eh wala pa nga akong kinikita eh. Nag-aabang ako ng mga pasahero dun sa may Jollibee. Anong oras na? Alas 8 na. Wala pa ako na isasakay kahit isa. Kawawa naman ako.
Naku, idol, baka hindi ka na kumita niyan. Kung ako sa'yo, mag-tricycle ka na lang.
What tricycle? Teka, parang dumilim yung kalangitan ah. Baka mamaya umulan na lang bigla boy. Oh no. Eh saan ba yung tricycle na yan?
Eh, basta idol, sumunod ka lang sa akin. Itabi mo na lang muna yung motor mo.
What? Itatabi ko yung motor ko? Bakit? Pwede ba akong sumakay dito sa owner mo?
Oo, idol, testingin natin.
Ala boy, ayan na nga ba ang sinasabi ko, biglaan na lang umulan, itatabi ko muna tong motor ko. Eto guys, kailangan natin isilong muna to, baka masira yung aking panghabal na motor. Oh no. Eto, may mga ano dito, bubong. Kaso nga lang, nahihirapan akong isampa. Kailangan yata natin bumuelo. Medyo mataas kasi yung bato. Ayan, ayan. Ako, hindi ko pa rin maisampa. Ayan, isampa mo. Ayan, nice one, nice one. Pumunta na tayo dito sa may sulok. Grabe, napakalakas naman ng ulan. May bagyo ba ngayon? Ayan guys, dito muna siguro yung aking tricycle. What? Tumaob. Oh no, So yun guys, eto na nga pala yung motor natin. What? Ang lakas ng kidlat boy. Oh no, lumiliwanag ang paligid. So ito, buti na lang may bubong dito sa may Chowking, no? Ayan, pinarada ko yung panghabal-habal kong motor. Pero teka, asa na si Dokling? Pumunta ba siya dun sa may Jollibee? Dokling, punta mo ako dito. Masyadong malakas yung ulan, hindi ako pwedeng lumusob dyan. Oh no. Eto na guys, papalapit na si Dokling gamit-gamit yung sasakyan niyang owner. <laughs> Ayan, buti na lang. Uy, pasakay na ako dyan, Dokling. Grabe, lakas ng ulan. Tara na, bumiyahe na tayo, dali. <laughs> So yun guys, alis na kami ni Dokling. Wala pa naman tong bubong yung kanyang owner. Oh no. Ano ba naman yan? Bibili-bili ka kasi ng kotse, wala namang bubong. <laughs> Uy, Dokling, sobrang lakas naman talaga ng ulan. Malapit na ba tayo? Wala ba talaga tong bubong? Teka nga, kalikutin ko nga. Oh, teka, may bubong naman pala tong ano mo eh. Di mo sinabi.
Wala, idol, hindi ko napansin. Hindi ko pa kasi kabisado tong owner na to.
What? Ganun ba? O teka, saan na ba tayo? Oh, ito pala may mga terminal oh. Baka dito na yun.
Oh, idol, dito na, baba ka na.
O sige sige, bababa na ako. Grabe boy. Wow, eto na ba yung tricycle terminal? Eto na yung gagamitin ko pang pasada. Grabe guys, napakaganda pala dito.
Ayan na, idol, ayan ang tricycle na gagamitin mo. May babayaran ka lang kapag nakapamasada ka na ng mga pasahero.
Ah, ganun ba? Eh kaso nga lang, sobrang lakas talaga ng ulan oh. Grabe, may bagyo pa lang ngayon guys. Pero wait lang, may tindahan dito. Baka pwede tayong bumili. Abilan, <laughs> Abilan, pabili naman ako ng chichirya. Grabe, ay lumabas ng mga tindero dito ah. <laughs> Yung Dokling, hindi lumalabas yung nagtitinda.
Nako, idol, baka sarado yan kasi malakas yung bagyo.
What? Ganun ba yun? Nakabukas nga yung ilaw oh. Lakas-lakas ng ilaw tapos sarado. Pero sige sige. Tara guys, gamitin na natin tong tricycle. Magiging tricycle tayo for today. <laughs> Yun, tumigil na yun ulan guys. Kaso nga lang, inabot na ako ng gabi. Pero okay lang yun, susubukan ko pa rin bumiyahe. Tara, sakay tayo din sa tricycle natin. Buksan na natin yung makina boy. Ayan oh, di ba? Nagta-tricycle na tayo. Teka, asa na si Dokling? Ba't nawala naman siya? Ito pala, may tropa pa tayo dito. Naka-tricycle din oh. Uy, tropa, tara, mamasada na tayo. <laughs> Maghanap na tayo ng mga pasahero. <laughs> Ayun guys, tignan nyo. Apakaangas. Parang realistic talaga yung tricycle natin. May palag pa ng Philippines. Uy, sakay ka na tropa. Ikaw na lang ang aking pasahero. <laughs> So guys, may pasahero na tayong isa. Kaso nga lang, ba't parang nahihirapan yung tricycle ko? Oops, umandar ka na. Teka, patayin ko nga yung makina guys. Parang nagloloko ata yung tricycle namin ni tropa. Ayan, buksan natin yung makina. Uy, nako, ayaw umandar. Teka nga, ano nangyari dito? Ito na guys, babiyahe na kami ni tropa. Uy, tropa, saan ba kita ihahatid? Ano yan, gusto mo libreng sakay lang, i-joyride lang kita. Ililibot kita dito sa syudad na to. Nako, nako, eh, nang gusto mo ha. Sige, ililibot natin si tropa. <laughs> Eto guys, di ko alam kung saan kami pupunta nito, no? <laughs> Basta ito, naka first person tayo, napakaangas boy. Oy, tropa, okay ka lang ba dyan? Siguraduhin mo lang na may pambayad ka sa akin, ha? <laughs> Nililibot na nga kita dito sa syudad eh. Sige, sige guys, tara, hanap tayo ng magandang place kung saan natin siya dadalhin. <laughs> Eto guys, aakyat kami ng tulay boy. Kaya ba ng tricycle ko to? Kayanin mo nako. Hindi kaya ng tricycle ko boy. Masyadong mabigat yung pasahero natin. Naku naman. Siguro dito na lang kami dadaan sa may kabila. Ayan o, papunta daw to sa may Jordan Port. <laughs> Tara dito tayo dumaan sa may kabilang kalsada guys. Hindi kaya yung pocket dun eh. Hirap na hirap eh. Uy, eto pala. What? Ano to? Uy, grabe. Ano yung meron dito guys? Meron ditong kalesa. Tsaka meron pa ditong naka big bike. Teka nga, stop nga muna tayo. O tropa, baba na tayo dito tropa. Ayan o, tignan mo, meron ditong kalesa. Wow! <laughs> Tapos yung naka big bike, pwede ko ba siyang habulin? Kasi yung tricycle ko tumaob. Oh no, baka masira yung tricycle ko. Hoy tropang naka big bike, hintayin mo ako. Patingin ako ng motor mo. <laughs> Tara guys, habulin natin to nakamotor na to guys. Ano kayang klaseng motor yung gamit niya? Parang maganda. <laughs> Hoy tropa, wait lang. Hala, nag-iba naman yung sasakyan ni tropa. Hindi na naging big bike. <laughs> Ano to? Sakay tayo guys. Ayan, nakasakay ako. Uy, grabe, nilibot ako ni tropa. <laughs> Apakalupit naman na ito. Nakaangkas ako dito sa may likuran niya guys. Pat, wag mo masyadong bilisan tropa, nahihilo ako. Ayun guys, oh, grabe, meron pa siyang alaga dito na parang isda boy. Ano yung alaga mo? Isang pirana. Oh no. What? Ayoko na dyan. Langoy, langoy. Takbo. Eto guys, balik tricycle driver ulit tayo. Kahit gabing-gabi na. May bago kasi akong pasahero. Ayan oh, liko tayo dito. Saan ba tayo pupunta ngayon boss? <laughs> Ito nga pala yung driver natin kanina. Siya naman yung sinakay natin. Ngayon, eh bibilisan ko naman. Katulad nung ginawa niya sa akin kaninang mabilis din yung kanyang takbo. <laughs> Ako, may tricycle na nakatawag dito guys. Ops, nagdi-drip. <laughs> Teka, di ko na nakikita si Dokling ah. Asa na kaya yung si Dokling boy? Basta maglibot-libot lang tayo dito hanggang sa makita natin siya guys, no? Uy, tara tara. Ito na guys. Teka. Oy boss, saan ka ba bababa? <laughs> Di ko alam kung saan ka natira eh. Ay ganito na lang boss, ibababa na lang kita dito sa may terminal. Ito na yung terminal oh, sa may dulo. Ito guys, baba na lang natin siya dito. Kasi dito lang din kasi yung paradahan ng mga tricycle. <laughs> Ito, ayan, pasok natin sa terminal. Oh, akyat mo, kaya ba? Naku, hindi na yata kaya umakyat. Bumaba ka na tropa. Ayan, baba na boss. <laughs> Pinapababa ko na si bossing. Kung ayaw mo bumaba, ako na lang ang bababa. <laughs> Ito guys, hintayin natin dito si Dokling kasi dito kami nagkahiwalay kanina. Uy, umaga na guys. Kaso nga lang, eh lumakas na naman yung ulan boy. Pero wait lang, andito na ba si Dokling? Oh, andito na pala yung kanyang owner eh. Ayan oh, nababasa pa nga ng ulan. Teka, asan ba si Dokling? Andito pala eh. Oy Dokling, ginagawa mo dyan? Eh, nagtitinda ka ba ng cellphone?
Idol, eh wala nang titinda dito. Baka pwede ako magtrabaho dito ng taga-benta ng mga cellphone.
What? Wag na. Mag-tricycle na lang tayo. Tara, magiging pasahero kita kunwari para may kita ako kunyari. <laughs> Pero guys, dahil wala akong pasahero, eh, isasakay ko na lang si Dokling. Oy Dokling, kunyari ako ang driver mo ha. At ikaw ang pasahero. Wala kasi akong ibang masakay.
O sige sige idol, para sabihin na lang sa may-ari na marami kang naisakay kahit ako lang yun.
Oo nga guys, sabihin natin sa may-ari, marami na yung nasakay.
<laughs> Tara, sakay ka dito, Dokling. Uy, eto guys, nakasakay na si Dokling sa ating tricycle. <laughs> Tara, bumiyahe na tayo. Eh Dokling, saan ba tayo pupunta? Eto guys, lalabas na kami ng highway ni Dokling. Eh Dokling, saan ba kita gustong hihatid?
Eh bahala ka na idol, kahit saan mo ako dalhin. Mahalaga, may nasakay ka ng pasahero. Babayaran na lang kita mamaya kapag balik natin sa terminal.
What? Ganun ba? Sige, sige, ililibot din kita katulad ng ginawa ko sa isang pasahero ko kanina. Nilibot ko siya. <laughs> Eto guys, punta tayo dito sa Mang Inasal. Ayan, punta tayo dyan boy. Ayun, oh, may Mang Inasal. Oh, grabe, parang totoo talaga yung Mang Inasal dito. Kaso nga lang, saan yung parking? Wala atang parking dito ah. <laughs> Ayan, oh, baba ka na Dokling. Magtingin-tingin ka muna ng mga pagkain dyan. Kapag may nagustuhan ka, eh bumili ka na rin.
Sama ka na idol.
What? Sama na ako? O sige sige, lilibre mo ba ako dito sa Mang Inasal? <laughs> Teka, wala namang mga bantay dito sa Mang Inasal eh. Pero grabe, parang ang sasarap ng mga tinda dito boy. Oh, ayun oh. Gusto ko ng ano, only rice, tsaka ng halo-halo. <laughs> Kaso nga lang guys, parang sarado yung Mang Inasal dito. Wala pa masyadong mga gamit. Naku naman, <laughs> lakas-lakas pa ng ulan. Tapos tumaob pa yung tricycle ko. Lagi na lang tumataob yung tricycle ko guys. Oh no. So eto guys, pumunta ulit kami ng Jollibee ni Dokling. Park ko nga muna to dito. Yan, tara Dokling, punta tayo dito kahit walang mga tao eh makasilong man lang. Ay Dokling, may naisip ako. Eto na lang gawin natin.
Oh, ano naman ang naisip mo idol?
Eh total, kanina pa kita nililibre bilang tricycle driver, eh aayain kitang makipaglaro sa akin ng tagu-taguan.
O sige idol, maglaro tayo ng tagu-taguan.
O bilis, ikaw ang taya, dito ka tumingin.
O ayan idol.
Okay game, pag sinabi kong game na, eh hanapin mo na ako.
O sige sige idol.
Tara guys, tara guys, magtago na tayo. <laughs> Dito tayo magtatago sa CR. Sigurado di ako makikita na ito ni Dokling, no? Ayan, dito tayo sa pinakadulo. Ayan, upo tayo. Ready niya makita yung paa natin. Game na, Dokling! Hanapin mo na ako. So yun guys, sana hindi tayo makita ni Dokling, no? <laughs> Pero bago yun, eh dito ko natatapusin muna ang video. Maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutang mag-subscribe at mag-like ng video. Let's go! Teka, dito na si Dokling.